Bunsod ng walang tigil na ulan, gumuho ang lupa sa pagitan ng dalawang barangay sa Valenzuela.
Dalawang residente ang sugatan habang ilang pamilya ang inilikas. Live mula sa Valenzuela, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, kamusta na dyan?
Jester Gretchen, dalawang lalaki nga yung sugatan sa pagguho ng lupa dito sa Barangay Mapulang Lupa at Barangay Ugong sa Valenzuela City. Ito, papakita lang natin ngayon sa inyo yung actual footage ng sitwasyon ng mga apektadong mga bahay. Jester Gretchen, ito na lang yung natira sa ilang taong ipinundar o pinaghirapan ng mga residente matapos ngang gumuho yung pader na sa likuran ng mga bahay na ito. Kung makikita ninyo, ito na lang yung mga naiwan sa mga gamit nila na halos wala na talaga silang makuha na sa ngayon, kaya problemado ang mga residente. Balik doon sa dalawang nasugatan, bandang alas 10 ng umaga raw kahapon nang bumigay ang lupa na kinatitirikan ng mga bahay ng dalawang nasugatan. 74 anyos at 18 ang edad ng mga biktima. Hindi na raw nakalikas ang dalawa sa bilis ng pangyayari kaya nahulog sila at pawang nabalian ng buto. Dinala na rin sila sa ospital. Bukod sa dalawang biktima, walong bahay ang nasira dahil sa pagguho. Ayon sa mga otoridad, ang paglambot ng lupa dahil sa walang patid na ulan ang itinuturong dahilan kung bakit nagkaguho. Agad namang inilikas ang higit sa 100 residente o halos 3 pamilya dito. Nasa dalawang evacuation center sila ngayon. Sinimulan na rin ang pamimigay ng relief packs at hygiene kits sa mga apektadong residente. Jester Gretchen, magsasagawa ng inspeksyon anumang oras mula ngayon ang Valenzuela LGU sa pangunguna ng alkalde nito na si Mayor Wes Gatchalian. Titingnan din nila kung pwede bang tumira pa yung mga residente dito o kung sa tanong nga kung posible pa bang i-relocate sila dahil dyan sa mapping na isasagawa mamaya, titingnan rin maging yung mga tahanan o malapit dito sa area nito, yung mga kapitbahay ng mga apektadong residente, kung pwede pa bang tirahan yung mga tahanan nila dito, lalo na yung mga malapit sa mga gumuhong mga infrastruktura. Balik sa inyo, Jester Gretchen.
Gio, bukod sa masamang panahon, sa nakikita mo dyan, ano kaya yung posibleng naging dahilan ng pagguho ng lupa?
Ngayon, Gretchen, hindi ko yan masasagot, pero yung one thing is for sure lang ngayon, Gretchen, no, dahil yan sa tuloy-tuloy na pag-ulan itong mga nakalipas na araw. Sa impormasyon din natin, hindi na rin una yung insidenteng ito dito sa Valenzuela City. Sa mga nakalipas na taon, may mga kaparehong insidente na rin ng pagguho ng lupa bunsod ng masamang panahon. Sa ngayon, Gretchen, hinihintay na lang natin yung Valenzuela LGU kung ano pa yung magiging tugon nila maliban doon sa pamimigay ng relief packs o hygiene kits. Sa kasabi ko lang nga kanina, magsasagawa sila ng mapping para tiyakin kung ligtas pa ba yung mga bahay o yung mga residente na manatili dito sa lugar. Gretchen.
Gio, nabanggit mo nga, hindi ito yung unang pagkakataon na nangyari yan dyan sa barangay na yan sa Valenzuela. Ibig bang sabihin, matagal nang aware yung mga residente ng posibilidad na gumuguho ang lupa dyan at bakit daw desidido pa rin sila na manatili dyan? At kailan ba yung pinakahuling insidente?
Meron tayo, Jester, several years ago, May 2012, iba't ibang mga taon ito. At hindi lang ito sa barangay na ito, Jester, no, sa iba't ibang mga lugar din sa Valenzuela City, yung mga insidente ng pagguho ng lupa, specifically yung pader na bumagsak dahil nga doon sa kinatitirikan na lupa ay dumausdos bunsod ng malakas na pag-ulan. Jester.
Ay, pasalamat natin na walang pumanaw dahil dito at
Okay.
At Jester, madagdag ko lang din, no?
maraming
Sige, go, Gio.
Ito kasi yung area na ito, Jester, Gretchen, squatter area ito eh. So, kumbaga for several years, dito na lang talaga nagtayo ng mga barong-barong, yung mga residente na wala na talagang matirhan. Kaya nga, hindi na rin siguro ito na-monitor talaga ng Valenzuela LGU. Kasi kung legal na residential area ito, siguro natignan ito, na gawan ito ng survey. Pero sa ngayon kasi, kung makikita natin, mga barong-barong ito eh. Kung saan yun yung mga kapatid natin talaga na wala nang matirhan, kaya kanya-kanya ng diskarte na lang. Kaya ito yung sitwasyon nila dito. Naghihintay na lang sila sa aksyon ng Valenzuela LGU kung may relocation ba na ibibigay. Kasi yun nga yung isa din sa mga focus natin dito, yung ligtas na matitirhan o relocation site ng mga apektadong residente. Jester, Gretchen.
abangan namin ang updates mula sa iyo. Maraming maraming salamat, Gio Robles.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News5.